Okay. Alright, ang sarap ng kwentuhan namin ni Mr. Nelson Castillo, Park Superintendent ng Protected Areas and Wildlife under the Department of Environment and Natural Resources. Ito pa rin ang APRUB. Ang sinasabi natin kanina, sir, napakarami ninyong mga ampon ng mga animals, no?
Mhm.
But bukod dun sa mga ampon ninyo ng mga animals, meron talaga kayong alaga. Siguro for education din.
For education, oo.
Okay. Gaano karami yung alaga talaga ng Parks and Wildlife?
Yung unang-una, isang inaalagaan namin doon for educational purposes talaga ay yung Philippine Eagle. So, kasi yun ang ano, eh, kumbaga icon ng wildlife conservation yun, eh.
Yes. Right.
So, isa yon, and then we have hundreds of, yun nga kanina yung nabanggit ko, pythons, we have monkeys, we have lots of birds, yung mga cockatoo, ganyan, myna, macaw, and then some species ng mammals.
Pythons. Right. Macaws.
Meron din yung mga galing sa Palawan, yung bearcat, meron kami yan. Of course, we have crocodile.
Ah, meron na tayong bearcat. Okay.
Palawan bearcat, meron kami doon. Yun, kasama yun dun sa mga ginagamit namin to educate the public on conserving those wildlife species.
Right, oo. Kasi doon sa mga, kung saan nandun yung mga animals, meron siyang mga parang nameplates doon, ano?
May nameplates yun, oo. Oo.
Describing kung saan siya indigenous talaga.
Oo, kung saan siya, saan yung natural habitat niya, anong conservation status niya internationally, kung siya ba ay critically endangered or gano'n.
Endangered. Okay. Tapos, nandun din yung kanyang scientific name.
Mm. Scientific names.
Okay. Now, all this, kasama yan sa budget, no? Pag nag-budget ang DENR.
Mm. Mm.
Okay. Now, merong itinatakbo sa inyo na basically for rescue, no?
Mm.
Nandyan yung, meron dati yung Philippine Eagle na nabarel.
Oo.
Oh, tapos nabali yung pakpak niya.
Bali yung pakpak.
Okay. So, yun ay aalagaan niyo, parang animal hospital din kayo of some sort.
We have actually an animal hospital doon sa compound.
Okay. Alright.
Oo.
But we have to distinguish, ha, hindi po lahat ng animals ay tinatanggap ng Parks and Wildlife.
Only the wildlife species.
Okay. How do you qualify then animals as wildlife?
Those that are supposed to be in the wild, that's the basic definition, as compared to those na domesticated and work or farm animals.
Alright. Okay. We have specific laws naman, ano, defining those.
Oo.
Kasi, okay.
Oh, we have the Wildlife Act defining what wildlife is. Actually, wildlife is not just animals. Wildlife actually is flora and fauna, pati plants.
Yeah, pati plants. Okay. Now, meron kasing, I don't know, no, I don't know the law about it. Kasi merong mga nag-aalaga ng, tawag dito, ng mga unggoy.
Mm. Mhm.
Okay. Meron dati na kaso, I don't know kung sa opisina niyo yun nadala, but nakakawala yung unggoy and apparently, that monkey is not domesticated enough.
Mhm.
Gusto niya na sa wild siya.
Mhm.
So, ayaw na nung may-ari sa kanya.
Mhm. Mm.
So, yung mga ganong instances, kahit na naalagaan na siya, supposedly na domesticate na siya, Pwede pa rin i-ano sa inyo yun?
Oo, 'pag basta may tumawag sa amin na magpapa-retrieve ng animals kahit yun nga, ang madaming cases sa amin ng monkeys na dating pet nung ano, pero siguro either nagsawa na siyang alagaan or medyo nagiging wild na yung alaga niya, itatawag sa amin para i-retrieve at kami na ang bahala.
Right. Problema, oo. Mag-alaga.
So, kinukuha namin yun. Tapos of course, titingnan din yung unang-una kasing ginagawa doon is tinitingnan yung kanyang health o yung status niya.
Okay. Health, yung status niya. Okay. Now, after you rehabilitate these animals, no, and you say you release them where they belong, okay, sa wild.
Mm. Mm. Where they belong.
Pag sinabi nating, for example, tinawagan kita kasi doon sa area na tinitiran ko, may sighting ng ahas doon.
Mhm.
I don't exactly know kung anong klaseng ahas, pero malaki siya.
Mhm. Oo, okey.
Okay, kasi may creek sa likod.
Oo.
Oh, so, pagka hinuli nyo yon, saan usually ang release areas ninyo or who decides?
Ano naman, eh, identify kasi, ang wildlife kasi kanya-kanyang species, meron din yang ano, eh, meron yang kanya-kanya rin na ano, eh, na natural habitat.
Habitat.
Like halimbawa, like Philippine eagle for example, you can hindi mo yan makikita sa buong Pilipinas, 'di ba?
Oh, okay.
Napaka-limited ng areas na dun mo lang makikita. Gano'n din yung mga ibang species ng ahas. Merong ahas na sa Batanes mo lang makikita, merong sa Samar mo lang makikita. So 'pag na-identify namin yung mga species na yon, malalaman na rin namin kung saan yung natural na habitat niya and then kung ma-rehabilitate na yan, eventually dadalhin namin yan kung saan siya talaga, kung saan siya nakatira talaga.
Okay.
Ibabalik namin siya doon.
Doon siya, where the animal belongs.
Pero before doing that, may mga social preparations din eh. So ipapaalam din namin yan dun sa community nung pagdadalhan namin ng lugar na we will be releasing mga ganitong species, mga gano'n. Para hindi maulit na pag nakita, papaluin, sasaktan, tapos ibabalik na naman sa amin para gamutin uli namin.
Right. <laughs> Okay. We were talking off-cam, no, about dun sa ang tendency kasi natin mga Pilipino, and I think it's a generalized tawag dito, mindset pagka nakakita ng ahas, kahit di ka naman inaano, minsan non-poisonous naman,
Mm. Mm. Mhm. Oo. Mm.
ang tendency natin is to kill, to harm, to maim, or to disable the snake.
Mm.
Halimbawa, yung in example kasi kanina doon sa malapit sa amin, I can call your guys pagka na-sight siya.
Mhm.
Okay, and you will be the ones in charge para hulihin siya.
Oo, may mga handlers talaga kami na alam papaano hulihin 'yan, paano i-handle 'yan.
Okay. Okay. Meron din kayong programa, kasi kanina din off-cam din, dami na namin napagkwentuhan off-cam.
Mm.
Off-cam, sabi mo merong bagong dating na crocodile na wala pang pangalan.
Oo, nung wala pa actually, nung Saturday lang 'yon.
Okay. Okay, at may injury itong animal na ito.
May injury siya pero nagamot na and
Okay. Kailangan operahan pa talaga.
may ano, eh, may no, may stitches 'yun, eh.
In-stitch. Okay.
Tapos dito rin sa may mata niya may injury din.
Okay.
So, nung Saturday 'yon pero as of kanina, maganda na yung condition niya, medyo masigla na yung crocodile.
Okay.
So, mukhang ano siya, doing good, oo.
Isa pa yan eh, no? Ang crocodiles ay Tawag dito, devilified.
Oo, oo.
Pagka nakita natin ng crocodile, parang patayin ka agad dyan, kalaban ng tao <laughs> yan.
Mm, oo. Oo. Eh, hindi naman gano'n dapat.
Alright. Now, there is a reason why the government is spending money to save wildlife and why even parks and wildlife exist, no, in the middle of the city.
Mhm. Yep, of course, oo. Mhm.
Okay. So could you tell me, ano ang importansya ng wildlife sa general scenario ng Pilipinas?
Ah, una, it's isang ano yan, eh, kumbaga source of pride din natin yan, eh. Kasi unang-una yung Pilipinas ay isa sa mga konti lang ng mga bansa, I think 25 countries lang na considered as mega diverse.
Correct.
So ibig sabihin, napakarami ng mga iba't ibang uri ng hayop at halaman na sa Pilipinas lang makikita.
Hindi lang diverse, mega diverse.
Mega diverse. So, kumbaga on a per square kilometer basis, mas maraming makikita sa Pilipinas na wildlife species, both plants and animals, kumpara sa mas malalaking countries.
Okay. Correct.
So, kung pababayaan yan at hindi natin ma-conserve, eventually mawawala, mauubos, mae-extinct. So, 'di ba ang laking ano nun na kawalan sa ating
May kawalan. Okay. That's very important, but that's talking about the Philippine pride, no?
mm.
Kasi marami nga tayong mga species, meron Philippinensis, blank Philippinensis, kasi dito lang sa atin makikita yon.
Mm. Oo. Dito lang, may mga gano'n, oo.
Kaya, now dun sa in matters naman of balancing the ecosystem, ano ang papel ng mga wildlife?
Mm. Oo, yung 'di ba kung natatandaan natin elementary or high school tayo, sa science class natin, the web of life.
Right.
So yun yun, eh.
<laughs>
'Pag nawala yung isang component nun, sira na yung web of life. So, affected na yun. Kumbaga it's a system na pagka kulang na yung parts, hindi na magpa-function ng maganda. So yun yung role nung basically gano'n.
That's true. You reminded me of a story I read somewhere about 2 years ago na merong nag-theorize kung mawawala ang mga bumblebees.
Mm. Mm.
Kung tutuusin natin, ano ba naman yung bumblebee, kaliit-liit na bubuyog yun.
Oo.
Kapag ka nga medyo hinabol ka, tatakbo ka talaga eh.
Tatakbo ka, oo.
Okay. Pero ang hindi natin nakikita doon, yung papel ng bumblebee sa general scheme of things, na ang bibit-bitin niyang mawawala ding species kapag ka nawala siya, ay mahina daw ang 150.
Mm. 'Pag nawala siya. May mga gano'n. Kasi 'di ba ano nga, eh, yun nga, it's a chain, eh, the food chain.
Chain. Right. Okay.
Oh, 'di ba, na yung kinakain nung isang species mawawala, wala na siyang kakainin.
Wala na siya kakainin. At siya naman, kinakain siya ng susunod.
Oh, 'di ba? Siya yung kinakain siya ng susunod, wala na rin kakainin yung kasunod.
<laughs>
So, parang gano'n.
O kaya meron kang end product na ginagamit ng isang species. Kung wala ka na, wala na end product.
Oo. Wala na, oo.
Okay, very, very interesting. Now, meron kayong mga programs, no? Like yung adopt an animal.
Ah, wildlife, mm.
Okay. Pero hindi ibig sabihin nun iuwi nyo sa bahay at ikakahon nyo at i-ano nyo doon.
Hindi, hindi, oo.
What is that program about?
It's about ano, eh, yun nga Kung gusto mong i-sponsor yung isang species para ma-ensure yung kanyang survival or yung kanyang maintenance para hindi siya, para ma-ensure natin na hindi siya mawawala. So parang ganun basically yung programa na yun.
Okay.
Oo, meron namang ano,
So, pupunta lang sa opisina nyo?
pupunta lang sa kahit saang DENR office.
Okay.
Oo, merong mag-e-entertain sa kanila on that ano. Pero puwedeng sa amin na mismo kasi kami naman yung, nasa amin yung Protected Areas and Wildlife Bureau.
Right.
So, program naman ng bureau yun. So, puwede dun sa amin.
Okay. I have visited the Ninoy Aquino Parks and Wildlife, and it's really a very, very nice place to go.
Mm. Mm. Mm.
Yung lagunahan dyan, tapos lots of trees, lots of plants.
Mm. Mm.
Pagkatapos yung area nila ng mga animals, napakaganda rin, very, very educational sa mga bata kasi hindi mo lang titingnan yung mapapanoorin, kundi may mababasa ka.
Mm. Oo.
At saka meron, kahit doon sa mga puno nyo eh, may mga description.
Oh, may mga label 'yon, eh, oo.
Yeah, I read that. Now, meron pa kayong isang serbisyo publiko ipinagkakaloob. Ito ay para makatulong doon sa development ng ating future veterinarians.
Hmm.
Ano yan, sir?
We accept on the job training for veterinary students dun sa aming Wildlife Rescue Center.
Okay.
So yun, maganda kasing training facility yon for veterinary medicine. Tapos ang ano mo, ang specialization mo, wildlife veterinary medicine ka.
Wildlife. Right.
Oh, so maganda, maganda.
Parang continuing the cycle.
Maraming mga oo, madaming mga nag-OJT doon na students, vet student.
All right. Now, obviously, the Ninoy Aquino Parks and Wildlife, in-establish yan para sa kapakinabangan ng ating mga mamamayan.
Mm.
And your leadership there is to basically preserve that.
Mm.
Baka gusto mo imbitahan yung ating mga kababayan to visit and to participate in the programs of the Ninoy Aquino Parks and Wildlife.
Mhm. Oo, of course. Kasi yung Ninoy Aquino Parks and Wildlife Center, bukod sa ito'y isang recreational area, ay isa rin itong lugar kung saan pwedeng matutunan kung ano yung mga pwedeng gawin para makatulong sa pag-conserve ng ating mga wildlife species. So, magandang alternative ito dun sa mga ibang pinupuntahan natin na usually pinupuntahan natin.
<clears throat> Sabihin na natin yung mga malls, mga <laughs> Oo.
Sabihin na natin, mga malls, mga sinehan, mga ano. Ito, we offer a nature park na sariwa ang hangin at may matututunan pa tayo on Philippine wildlife and biodiversity conservation.
Right. At saka yung konting iaabot natin doon sa entrance ay makatutulong tayo to continue this.
Mm. Oo. At saka ano, very affordable kami. 8 pesos lang ang entrance fee sa amin, 5 pesos pag students, libre kapag senior citizen.
Right. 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 At pwede kang magbaon.
At pwede kang magbaon, magdala ka ng tent, mag-picnic sa grounds, pwede 'yon.
Mag-picnic kayo doon. <laughs> Correct.
Oo.
Okay, pupunta kami dyan very, very soon, sir.
Oo, hanapin niyo lang ako.
Okay.
Mm.
Mga kaibigan, usapang flora at fauna, indigenous to the Philippine surroundings. Ang ating nakasama po si Mr. Nelson Castillo. Mahaba yung kanyang designation eh. Park Superintendent of Protected Areas and Wildlife Bureau ng Department of Environment and Natural Resources. Sir, maraming maraming salamat.
Thank you. Maraming salamat.
Pag meron kayong mga programa, yung mga activities doon, paalam niyo lang sa APRUB, makatulong kami.
Sure, oo, oo.
Thank you, sir. Diyan lamang po kayo.
Thank you, thank you.
Mga kaibigan, nandyan ang Ninoy Aquino Parks and Wildlife, ang paradise sa gitna ng lungsod ng Quezon. Very, very, tawag dito, accessible. At mura lang, 8 pesos nga lang daw. Puntahan niyo na po. Wala na tayong oras. APRUB na APRUB na 30 minutes. Kasama kayo. Tandaan, ito ay programang para sa inyo. Martes at Huwebes, tuwing alas 5:30 ng hapon, kami po ay inyong makakasama at your service. Ako si Elaine Fuentes at ito ang APRUB. Gawin natin to.